At binulgar na nga, Bea Alonzo isiniwalat na ang katotohanan. Isang nakakagulat na balita para sa lahat ang nangyaring hiwalayan nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Nagtaka ang mga netizen kung bakit ito naghiwalay, dahil alam ng lahat na engaged na itong dalawa sa isa't isa. Ayon sa isang source ay tila may nakisawsaw daw sa relasyon ng dalawa, na siyang naging dahilan para maghiwalay ang dalawa. Samantala naman, binasag na ni Bea ang pananahimik nito, at isiniwalat na ang buong katotohanan sa kanilang hiwalayan ni Dominic. Masakit yon para sakin dahil akala ko siya na, nasira na ang tiwala ko. Sobrang sakit lang ng ginawa niya, nila sakin, yan ang naging pahayag ni Bea. Kaya naman pinagkaguluhan ng mga netizen at fans sa social media ito. At inulan ng katanungan si Bea Alonzo na nanggaling sa kanyang mga fans. Inaantay naman ng mga netizen ang magiging karugtong sa pahayag ng aktres at aabangan pa ang mga susunod na balita.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.